Mame.
What?
Mga tayo, O Mart. Dali. Tayo, O Mart.
Hmm?
Saan tayo, O Mart? Saan tayo, O Mart? Dali, oh, yun, oh.
Ano yung vlog, vlog, vlog?
Vlog, vlog, vlog.
Hmm.
Dali, oh.
Tara, punta tayo.
Tara. Ah! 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 Mm, ano, napunta tayo O Mart. Ha? Ayan na, O Mart, oh. O Mart. <laughs> Nalo. Yeah, nalo. <laughs> Look.
Yeah.
Where'd you go? O Mart. Ah. Ah, mame. What's that?
Paano ba isa lang?
Oh, pick it up, baby.
Mahal? O dalawa?
Yeah, isa lang. Ah, isa lang. Mami, papakita ko sa'yo. Alam ko yung gusto mo eh. Mami, talong. Gusto mo talong?
Ay, talaga?
Gusto nga lang, walang, hindi talong yung nabigay ko sa'yo, mami. Ano, ang nabigay ko lang sa'yo, mami, Japanese pepper. Ah, mami. Anong gusto mo? Ah, gusto mo isda?
Hmm?
Gusto mo isda?
Ay, may titik sila, oh.
Hmm, gagawa, gagawa si mami ng, ng pho.
Ay, Datu Puti, mahal.
Datu Puti.
Wala na akong cellphone.
Mm.
Nagawa ko ng what?
Ng pho. Cause, cause I want a pho.
Pa.
Ah, mami, I want a pho.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Wow, meatballs. Ah, meatballs ko. Ah, mami.
Yes.
Gusto mo? Sige. Mamaya, bigay ko sa'yo mamaya.
Sige.
Levi. Levi.
Naglalaway na ako.
Levi. Levi. Okay, bahala ka. Tulog ka mamaya. <laughs> Tapos tayo mag ano? Mag-O Mart. Ha?
Tapos na mag-O Mart. Sa tripa naman tayo!
Tripa? Gusto mo tripa? Okay, tayo tripa.
Yay! Daddy!
Wala.
<laughs>
Patay tripa. Ilang order natin?
Sampo.
Mahal-mahal nun, sampu. Isip ko nga lang, isa lang eh.
Isa lang? Ano yun? Dati pa may ubo-ubo yung ininom mo.
Ha?
May buo-buo.
Bobo?
Yeah, what's that?
Gusto ko yun eh. Galing sa'yo yun eh.
Mommy, Apple. Mommy, Apple.
Ayan.
Bulagag!
Bulabog. Bulabog.
Bulabog. Tatanungin niya ako ulit.
Kita yung tiyan ko dyan eh. Tiyan ko.
Tatanungin niya ako ulit.
Ha? Sabi mo?
Tatanungin niya ako ulit kung saan.
Ha? Sabi mo? Ano? Ha? Tato ka dyan. Inihiga ka na.
Ano?
Ha?
Anong binubulong?
Wala akong binubulong. Hindi mo lang narinig.
Anong binubulong mo?
Wala akong binubulong. Binubulong ko.
<laughs>
Ha? Wala akong binubulong. Suot mo na.
Yes. Mahal ang gwapo mo.
Ah, siyempre. Shing! No, hindi.
Basta.
<laughs> Stop mo na. Hindi naman lahat yan ilagay ko eh.
Kaya nga, eh, pa paano natin makukuha yung funny, funny moments kung hindi naka-play?
Maubos na ako storage.
<laughs> Kaya kailangan i-delete, i-delete mo, tapos i-edit mo kagad.
Galing. Galing. Mami, lapit.
Pag wala yung nagrereklamo ka.
Nakikita yung crater na mukha ko eh.